Sino nga bang mananalo sa suntukan? Si Remy from Ratatouille or si Stuart from Stuart Little? <laughs> Hindi ko alam ba ito pinag-aawayan pero sige. Ito yung original post. Who do you think winning in a street fight? Stuart Little or Ratatouille? Tinatanong pa ba yan? Siyempre, Remy the Goat, baby! Bakit kamo si Remy? O sige, upo ka muna. Si Remy yan, siyempre. Dagang kalsada yan eh. Etong si Remy, galing sa hirap niyan. Mas mahirap pa yan sa daga eh. <laughs> Itong si Remy, lumaki yan sa streets, sa sewers, sa lahat, sa imburnal. Itong si Stuart, paano mananalo yan? Saan ka nakakita ng daga na nakasweater, nakapants, tsaka nakasapatos? Diyan pa lang, halata mong maarte na eh. Tingnan mo si Remy, walang damit. Halatang sanay sa suntukan sa kanto yan eh. Itong si Stuart, tignan mo nga yung mukha niyan, mukha bang papalag yan? Si Remy, sa sobrang astig niya, hindi na niya kailangan ng damit. Tignan mo ito, nagdadamit pa. Kaya itong si Remy, galing sa mga kanal yan. Hindi yan maarte. Maarte lang yan sa pagluluto, di ba? Pero pagdating sa streets, magaling yan. Itong si Stuart, okay naman yung buhay niya sa may ampunan, nakakakain naman siya na maayos, nakapag-aral pa siya. Anong mahirap doon? Tignan mo yung katawan ni Remy, pang heavyweight na sa boxing yan eh. Eh itong si Stuart, pang underweight eh. <laughs> Tsaka talaga basta usapang hirap ng buhay, talagang lamang si Remy eh. Itong si Stuart Little, ewan ko kung napanood niyo yung movie niya, may sasakyan yan eh, hindi naglalakad yan. Itong si Remy, napanood niyo naman yung movie niya, di ba? Di ba nung tumakas siya tapos nahiwalay siya sa pamilya niya, paano siya nakaligtas? Di ba sumakay siya doon sa isang libro na ginawa niyang bangka tapos sinagwan-sagwan niya? Akala niyo ba madali magsagwan? Tingnan mo yung braso ni Stuart, parang wala nang daga yung braso niya eh. Di ba nag-soccer pa to, tapos hinika? <laughs> Napakaswerte nga nito ni Stuart eh. Isipin mo, sa dinami-dami ng bata doon sa may ampunan, siya pa yung napili. Mas pinili ng mga tao yung isang daga kaysa sa tunay na bata. Saan ka makakakita ng ganon? <laughs> Ito sa probinsya si Remy, inaadobo yan eh. <laughs> Kaya itong si Remy, lahat na nakuha niya sa buhay, pinaghirapan niya. Siya yung nagluluto, siya yung nagsumikap makapasok doon sa 5-star restaurant, siya yung nagsumikap na magluto ng kung ano-ano. Basta magaling yan. Ito si Stuart, anong problema niya? Inampun na nga siya, nagkakotse, nagkabahay, may kaibigang pusa. Ang problema niya lang, yung kaaway niyang bata eh, na naging kaibigan niya din. <laughs> Parang ganito lang din yung debate nung public school, private school. <laughs> Tingnan mo yung ngiti ni Stuart oh. Ito yung tipo ng pagbinatukan mo, papasalamatan ka pa. <laughs> Itong si Remy, ayun yung tipo ng daga na pag sinipa mo, kakainin yung damit mo. Ano yun? Tinatanong pa ba yan? Remy talaga to all the way. Nakita ka na bang nakapagsuntukan tapos naka-Converse? <laughs>